And guys, nandito na tayo sa Antipolo Station, no? Antipolo Station na tayo. Ayan. Maluwag dito pagka umaga. Ay, madaling araw pa eh. Uh, pero maliwanag na. Alas singko, ano na? Alas singko. Maliwanag na ngayon. Ito, umpisa na naman tayo. Uh, biyahe na naman tayo sa uh, papuntang work. Uh, Mac Antipolo to Makati naman ito. Uh, grabe. Matagal-tagal ko makuha yon mga kaaba. Tagal-tagal yun makuha. Nandito na tayo sa kahabaan ng ano, Sumulong Highway. Pagod pala mag-commute mga kaaba. Hirap. Kaya masyadong stricto ang ano. Saka hindi naman ano. Iwan ko ba? And guys, nandito na tayo sa Antipolo Station, no? Antipolo Station na tayo. Ayan. Maluwag dito pagka umaga. Ay, madaling araw pa eh. Uh, pero maliwanag na. Alas singko, ano na? Alas singko. Maliwanag na ngayon. Cubao na mga kaaba, Cubao. Transfer naman tayo sa L M R T. Ito na tayo sa Cubao Station. Papuntang Buendia, Makati.
Diretso po sa unahan yung mga lalaki Okay, ingatan po na mabuti. Mag-ingat po tayo sa mga mandurukot na nagpapanggap po na pasahero. Galing po na ito
Pintuan. Next station, Boni. Next upuan. Boni Station, Boni, kaliwang pintuan na magbubukas. Safety reminders, humawak lang palagi sa mga safety handrails. Iwasan na lang sa dala na magkabilang pintuan ng train. Ingatan na rin mga personal na gamit at beep card habang nasa loob. Bawal po ang kumain, uminom at manigarilyo at e-cigarette habang nasa loob tayo ng tren. Iwasan din natin ang pag-upo sa sahig ng tren at paggamit ng malakas na volume ng ating gadget para hindi tayo makaistorbo sa ibang pasahero. Next station, Buendia. Buendia Station, Buendia, kaliwang pintuan na magbubukas. Paki-check na rin dala-dalang gamit bago lumabas ng tren. Buendia Station.
Pasaya lamang po, pag-ingat tayo papalabas at mag-ingat sa paghakbang sa
Dito na tayo sa Makati, mga kaaba. Yan. Makati na po yan. Medyo malayo-layo pa yung lakarin natin. Dumating din sa wakas.
Hirap ba mag-commute?
Sa wakas.
Hirap mag-commute, no?
Dito na. Nandito na yung vlogger. Ang vlogger na nagko-commute. Antipolo to Makati.